Okay, so ngayon mga idol is dumating na yung order ko sa Shopee na isang cellphone na Infinix GT20 Pro. So doon sa shop na inorderan ko mga idol, nakita ko doon sa mga review nila na maganda naman yung review nila. Pero ang pinagtataka ko, yung parcel na natanggap ko is manipis lang siya. So ang ine-expect ko talaga mga idol is yung ako pa talaga mag-unbox doon sa pinaka-box ng cellphone, sa pinaka-box ng cellphone. So yung cellphone mga idol na hindi pa naka-unbox, dapat malaki yung box niya. Tapos ito manipis lang mga idol. So duda talaga ako dito mga idol. Kasi hindi ganito yung box ng cellphone na manipis lang. Kung naka-unbox na ito siya mga idol, eh yun yung hindi ko inaasahan na mangyari. Yung makatanggap tayo ng cellphone na ano, hindi, baka hindi ito siya brand new kung totoong cellphone ito. So para malaman natin kung legit ba ito mga idol is bubuksan natin yung parcel. So ang Infinix GT20 Pro mga idol is nasa 16,000 plus. Tapos itong na-order ko mga idol is nasa 4,000 plus lang siya. So hindi ko alam kung legit ba talaga ito or isang scam. Kasi nakita ko doon sa review ng mga nagbili doon sa shop mga idol is maganda naman. Nakita ko nandun pa yung box, sila pa yung mismong nag-unbox ng cellphone. So try natin buksan mga idol para makita natin kung legit ba talaga ito. So kapag legit ito mga idol, ilalagay ko yung link ng shop doon sa dito sa baba ng description para ma-order nyo. Legit man o hindi, ilalagay ko pa rin. So i-unbox muna natin mga idol. Makwata na na, kailangan na makwata na. Ganun. Dami kapag ano. Ayan. Ayan, tingnan ni mga idol. Ang nakalagay dito, Galaxy S24 Ultra. So hindi ito yung in-order natin. Ito Samsung yung nakalagay dito. Tapos ang cellphone na in-order natin is hindi siya Samsung. Ayan. So, tignan nyo mga idol. Samsung na Samsung talaga siya oh. Grabe talaga si seller oh. Piniki pa talaga tayo. Hindi ito yung in-order natin. Pinadalhan pa talaga tayo ng peking cellphone. Ayan oh.
Hindi siya gumagana ay mga idol kasi itong cellphone na ito, kung hindi mag-andar ito, ibig sabihin ito ay isang dummy na cellphone. So hindi siya totoong cellphone mga idol, isa siyang dummy. Dahil hindi naman siya nag-andar mga idol. Oh, tignan niyo. Kahit anong on ko sa kanya mga idol, hindi talaga siya mag-on. Ayan, nag-on na siya, nag-vibrate. Ay, hindi pala siya dummy mga idol. Pero itong cellphone na ito mga idol is piki. Hindi ito siya original na Samsung. Ayan o. Tignan niyo mga idol, hindi ito siya original na Samsung Android 14. Ito ay isang piki na Samsung mga idol. Tignan niyo. Pero kung titignan niyo mga idol, akala niyo orig na orig talaga ito, pero hindi siya original na Samsung. Tignan natin, i-inquire natin yung kanyang IMEI para makita natin. So yung in-order natin mga idol is Infinix GT20 Pro, pero hindi yun yung dumating. Ang dumating sa atin isang peking Samsung na S23 at S24 Ultra na isang peking Samsung. Sobrang bigat niya mga idol. So ilalagay ko yung link sa description mga guys para makita niyo yung review doon na talagang GT20 Pro lang, Pro talaga yung talagang G20 Pro talaga yung nakuha nila. So tayo ay napiki tayo mga idol. Iba yung dumating sa atin. Ang dumating sa atin is peking Samsung. Ngayon mga idol is September 22. So ngayon pa natin na-refund yung ating pera mula sa Shopee. Yung 4,000 plus na in-scam sa atin ng seller sa Shopee. So nag-text na ngayon si Shopee na dumating na yung ating nirefund. Yan, so nandyan na mga idol yung ating pera. So nagpasok na sa ating Shopee Pay account. Ayan. So kailangan lang natin itong i-forward sa ating GCash account mga idol para mapunta na sa ating GCash account at ma-withdraw natin.
Dahil hindi na natin ito gagamitin pang shopping. Dahil wala naman tayong bibilihin pa. So maraming salamat sa kay Shopee mga idol dahil na-refund yung ating ano. So matagal itong na-refund mga idol kasi yung item na ni-return ko is nagkaroon ng aberya. So matagal siyang hindi dumating sa seller. Kaya yon, lumagpas na sa petsa na dapat ay darating sa petsa na yon doon sa seller. Ayan.